Noong 3 araw na gutom, si Ed Stafford ay nagkaroon ng magandang pagbabago sa kapalaran. Nakakain siya ng masarap na inihaw na hito, malutong na gagamba na parang manok, inihaw na daga na may amoy na parang karne, at matamis na bayabas para sa dessert. Sa episode na ito, pumunta si Ed Stafford sa hilagang kanluran ng Guatemala, sumakay ng bangka at nagtungo sa malawak na gubat. Ang lugar ng hamon sa pagkakataong ito ay nasa gitna ng Sierra del Lacan, isang lugar na napapalibutan ng kagubatan. Malapit doon ay ang duyan ng mahiwagang sibilisasyon ng Maya. Bago siya pumasok sa gubat, nakipagkita siya sa isang salamangkero na nagmula sa Maya at nagsagawa ng isang mahiwagang ritual upang manalangin para sa kapayapaan. Pagkatapos ng ritual, puno ng kumpiyansa si Ed Stafford na nagpatuloy sa kanyang paglalakbay patungo sa itaas ng ilog. Matapos ang ilang sandaling paglalakbay, sa wakas ay malapit na siya sa landing spot, ngunit bago pa man siya makababa sa pampang, isang mabangis na buhaya ang biglang lumitaw sa tabi niya. Mabilis siyang gumawa ng paraan upang makatakas, ngunit suot pa rin ang kanyang backpack, lumakad siya sa pampang. Sa pagkakataong ito, wala siyang dalang anumang survival tool, walang damit, at maging ang kanyang ulo ay walang buhok. Tanging isang backpack na puno ng mga kamera lamang ang kasama niya. Sunod-sunod na lumitaw sa kanyang isipan ang mga pangangailangan para sa kaligtasan. Ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang maghanap ng tubig, pagkatapos ay maghanap ng angkop na lugar upang makapagtayo ng tirahan at makapagpasimula ng apoy. Habang sinusuri ni Ed Stafford ang buhangin, natuklasan niya ang mga bakas ng paa ng jaguar sa kagubatan. Sa simula pa lang, nakaharap na siya ng dalawang mapanganib na mandaragit. Hindi ito magandang senyales, kaya't nagpasya siyang agad na umalis sa lugar. Nagpatuloy siya sa paglalakad sa gilid ng ilog at mabilis na naharangan ng malalim na bahagi ng tubig. Nahaharap sa sitwasyong may buwaya sa tubig, nag-atubili siya ng kaunti, ngunit sa huli ay nagpasya pa ring lumusong. Nakakita siya ng mga anino ng buwaya sa paligid, ngunit dahil nasa tubig na siya, kailangan lang niyang lumangoy ng mabilis. Buong lakas siyang lumangoy pasulong, at sa kalagitnaan, lumabo ang kanyang kamera. Dahil dito, labis siyang nagulat. Nang luminaw muli ang larawan, mabilis pa rin ang tibok ng puso ni Ed Stafford. Mukhang hindi kalayuan ang nilangoy, ngunit para sa isang taong nasa ganitong uri ng paligsahan, tila nakalangoy siya ng ilang kilometro. Kalmado siyang muli at nagpatuloy sa pag-akyat sa dalisdis. Pagpasok niya sa makakapal na gubat, naghahanap pa rin siya ng lugar upang manirahan at pakiramdam niya ay hindi masyadong maganda ang paligid. Nagpatuloy siya sa pagpasok sa loob, dumaan sa isang nabubulok na puno, at umakyat pa sa susunod na dalisdis, bitbit ang kanyang mabigat na backpack, at bukod pa rito ay ang mataas na humidity na halos makasakal. Hindi pa nagtatagal sa paglalakad si Ed Stafford, pawis na pawis na siya. Nagpahinga muna siya sandali at nagpatuloy sa pag-akyat. Hindi nasayang ang kanyang pagod. Pagdating sa tuktok, nakita niya ang isang napakagandang asul na lawa. Hindi pa nagtatagal ang pagmamasid niya sa tanawin nang matuklasan niya na may isang buwaya sa lawa. Muli siyang kinabahan at nag-atubiling bumalik, ngunit mula sa pananaw ng buwaya, kung may buwaya, siguradong maraming isda sa lawa na ito. Isang magandang pagkakataon ito para mabuhay sa pamamagitan ng pangingisda, kaya't lalo siyang nagpursige. Tiningnan ni Ed Stafford ang mababang lupa sa kabilang panig ng lawa at nagsimulang bumaba. Hindi nagtagal ay nakakita siya ng maliit na sapa. Nang walang pag-aatubili, lumapit siya at uminom ng ilang lagok, bawat malamig na patak ng tubig ay dumaloy sa kanyang lalamunan at agad siyang nagkaroon ng lakas. Nagpatuloy siya patungo sa lawa, ang patag na lupain at bukas na espasyo ay napakaangkop para sa pagtatayo ng kampo. Tuwang-tuwa siya at hindi makapagsalita.
Pagkatapos ng maikling pagmamasid sa tanawin, sinimulan niyang itayo ang kanyang tirahan. Dahil walang kagamitan, ginamit niya ang bato upang baliin ang mga sanga. Una ay itinayo niya ang balangkas ng kampo, pagkatapos ay naghanap ng mga baging sa kagubatan upang itali ang mga koneksyon. Pagkatapos nito, nagtipon siya ng malalaking sariwang dahon at inayos ang mga ito ng paunti-unti sa bubong. Pagkatapos ng ilang oras na pagpapagal, natapos din ni Ed Stafford ang kanyang tirahan. Saka pa lang niya naisip ang pagpasimula ng apoy. Ngunit gabi na at ang paligid ay madilim na parang ulan. Kaya tinalikuran niya ang ideya ng pagpasimula ng apoy at humiga na lang sa loob ng kanyang tirahan upang magpahinga. Hindi nga nagtagal, kumidlat at dumagundong ang kulog at bumuhos ang ulan. Buti na lang at mayroon na siyang silungan. Kinabukasan, maliwanag ang kalangitan at maaliwalas ang panahon. Nagmadali siyang pumitas ng mas maraming dahon upang patibayin ang bubong ng kanyang tirahan, pagkatapos ay naghanda na para sa pagpasimula ng apoy. Una, naghanda siya ng mga tuyong materyales at mabilis na naghanap ng tuyong sanga para sa baras ng drill. Ginamit niya ang bato bilang suporta at naghanap pa ng isang patag na piraso ng kahoy bilang base. Kumpleto na ang mga kagamitan, sinimulan niya ang paggamit ng wood drill method upang makakuha ng apoy. Isang matinding masahe, maraming lakas ang nagamit ngunit wala pa ring apoy. Kinailangan ni Ed Stafford na magpahinga para mabawi ang kanyang lakas at saka mag-isip ng susunod na hakbang. Nang handa na siyang magpatuloy sa pagpasimula ng apoy, biglang bumuhos na naman ang ulan. Mabilis niyang tinipon ang lahat ng materyales sa pagpasimula ng apoy. Ang plano para sa pagpasimula ng apoy ay opisyal na nabigo at wala na siyang magawa kundi umupo at hintayin na huminto ang ulan. Pagsapit ng ikatlong araw, muling sumikat ang araw ngayong umaga. Plano niyang magpatuloy sa pagpasimula ng apoy, ngunit labis siyang napagod kahapon. Dahil hindi pa siya lubos na nakakabawi, nagpasya siyang lumabas at maghanap ng makakain. Sa sandaling iyon, natuklasan niya na puno ng ligaw na bayabas ang lupa. Bagamat medyo may amag, nang makakain siya ng isang piraso, lumiwanag ang kanyang mga mata. Ang matamis at mabangong lasa ay kaaya-aya at mayaman din ito sa carbohydrates. Kaya't kinain ni Ed Stafford ang isang prutas ng walang pakundangan at nagpatuloy sa pagpulot ng ilan pa. Nagsimula siyang makaramdam ng pag-asa. Nagpatuloy siya sa pagpasok sa gubat. Habang naglalakad, narinig niya ang ingay sa paligid. Muling pinakinggan niya ang gubat at may nakita siyang bagay na mabilis na tumakbo. Tumingala siya at nakita ang mga unggoy na nagtatatalon sa mga puno. Hindi niya pinansin ang mga ito at nagpatuloy sa paglalakad. Hindi pa siya nakakalayo nang makita niya ang isang mapanganib na nilalang sa lupa. Ngunit sa oras na ito, labis na siyang nagugutom kaya't nanginginig ang kanyang mga mata at lahat ng nakikita niya ay nagiging protina. Agad siyang kumuha ng dalawang sanga ng puno at ginamit ang isang sanga upang mahigpit na hawakan ang gagamba. Ang isa pang sanga naman ang ginamit niya upang tapusin ang buhay nito. Nagtagumpay siyang makahuli ng gagamba at masaya siyang tumawa. Kinuha agad ni Ed Stafford ang gagamba at dinala sa kampo. Kailangan itong lutuin bago kainin. Sinimulan niyang pasimulan muli ang apoy. Ngayon ay mayroon na siyang motibasyon at pagkatapos ng ilang sandali, nakita na niya ang usok na umuusok. Muling pinanood niya ang kagubatan at pagkatapos ng maikling paghihintay, nakita na niya ang apoy. Idinikit niya ito at mahinang hinipan. Nagliyab na ang apoy at labis siyang natuwa at hindi makapagsalita. Dahil mayroon na siyang apoy, sinundot niya ang gagamba sa isang patpat. Inihaw niya ito ng direkta sa mga baga. Hindi na kailangan ng pampalasa at pagkatapos ng ilang minuto lamang, luto na ito. Hindi na siya makapaghintay na kumain at agad siyang kumagat. Bagamat nakakalason ang gagamba, nawala ang lason nito ng inihaw.
Mabilis itong kinain ni Ed Stafford. Nagsimula nang bumuti ang buhay dito. Ngunit hindi pa rin ito sapat para maging komportable. Nagpasya siyang bumalik sa pampang ng lawa upang ipagpatuloy ang paghahanap ng kung ano pa ang makatutulong sa kanyang mabuhay. Napakaraming isda sa lawa, ito ang magiging susunod na malaking proyekto ni Ed Stafford. Bumalik siya sa gubat at nagsimulang mangalap ng mga materyales. Sa daan, natuklasan din niya ang ilang butas ng mga hayop na naghukay. Agad niyang nilagyan ng bitag ang bunganga ng butas. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa pagkolekta ng mga sanga at ginamit ang mga baging bilang tali. Puro malalaki at matitibay na troso ang kanyang pinili. Nang makakolekta siya ng sapat na dami, sinimulan niyang buuin ang maalamat na balsa na pinangalanang Ed Stafford. Habang ginagawa niya ito, nakakita siya ng isang malaking tabla, perpektong-perpekto para sa sahig ng balsa. Buong araw siyang nagpapakapagod at sa wakas ay natapos niya ang balsa. Dumilim na ang kalangitan at bago siya magpahinga, sinuri niya ang bitag na inilagay niya kaninang umaga. Hindi inaasahan, nakahuli siya ng isang daga at agad niya itong dinala sa kampo. At kaya, mayroon si Ed Stafford ng inihaw na daga para sa hapunan na nagtapos ng isa pang araw. Kinabukasan, bago siya pumunta sa lawa, gumawa pa siya ng isang sibat para sa isda at pagkatapos ay isinabit ito sa burol kasama ang kamera. Handa na ang lahat, itinulak niya ang balsa sa lawa, sumakay upang subukan at hindi niya inaasahan na lumutang ito ng napakaganda. Tuwang-tuwa siyang tumawa at agad na nagtungo sa gitna ng lawa, hawak ang sibat at nagsimulang manghuli ng isda. Ngunit ang gawaing ito ay nangangailangan ng mataas na kasanayan, bagaman sinubukan niya ito ng paulit-ulit sa loob ng ilang oras, puro sablay pa rin. Labis siyang napagod kaya't bumalik siya sa pampang, iniisip na masigurado ang paggawa ng kulungan para sa isda. Nagtipon siya ng mga baging at naupo sa lupa upang maghabi ng kulungan na inabot pa ng ilang oras bago matapos. Upang akitin ang isda, kailangan ng pain. Naghahanap si Ed Stafford ng malaking anvil at kumuha ng bato upang kumuha ng ilang langgam bilang pain. Dinala niya ang fish trap at pain sa balsa, at muling nagtungo sa gitna ng lawa, nakakita ng matatag na posisyon, pagkatapos ay ibinaba ang trap sa tubig, inilagay ang pain malapit dito. Medyo maganda ang unang resulta, nakita niyang nagsimulang lumapit ang mga isda, ngunit hindi madaling akitin ang mga ito, at ilang beses siyang bumalik na walang laman. Nang malapit na siyang sumuko, nakakita siya ng isang malaking isda na lumalangoy sa loob, lumiwanag ang kanyang mga mata, at agad na hinila ng malakas ang hawakan ng trap. Sa loob nga ay may isang malaking isda, at agad siyang bumalik sa pampang upang iproseso ito. Wala siyang kagamitan, at ang balat ng isda ay makapal na parang baluti, mukhang hito sa labas, ngunit ang balat ay napakatigas na kahit ang kanyang mga ngipin ay hindi makakagat. Sa takot na masira muli ang kanyang bagong ayos na ngipin sa harap, nag-isip sandali si Ed Stafford, napansin na napakatalas ng palikpik ng isda, at kinailangan niya ng maraming lakas upang maalis ito. Pagkatapos, isinaksak niya ito sa tiyan ng isda, unti-unting hinubad ang balat, at pagkatapos ay inalis ang laman loob at hinugasan ang isda. Sinimulan niya ang pagluluto ngayong araw, ngayon ay may isda at prutas, at inilagay ang isda sa apoy upang inihaw. Naghintay siya sandali, nang maging gininto ang kayumanggi ang isda, kinuha niya ang buong isda at kinain ito ng walang pag-aatubili. Ang karne ng isda ay matamis, malambot, at napakasarap hanggang sa mabusog siya. Umupo siya sa loob ng kanyang tirahan at nagsimulang magsalita tungkol sa pilosopiya na antig sa kanyang sarili. Nagpalit ng eksena ang kamera, kinabukasan, araw na ng ika-negatibo 10, sinunog ni Ed Stafford ang balsa at hinayaan itong lumutang sa gitna ng lawa para ibalik ang lahat sa kalikasan.
Pagkatapos, sinuot niya ang kanyang backpack, dumaan sa makakapal na kagubatan patungo sa isang bukas na lugar. Nang lumapag ang helicopter, sumakay siya. Nagtagumpay ang hamon na ito. Sa susunod na bahagi, ang survival expert na si E. Stafford ay pupunta naman sa kanlurang baybayin ng Australia. Balita rito ay hindi lamang mahirap ang lugar na ito, kundi marami ring makamandag na ahas at ligaw na buwaya ang naninirahan dito. Bilang isang kilalang eksperto sa survival sa kagubatan, agad siyang nagpasya na hamunin ang lugar na ito. Tinagalog translation, pinadalhan din siya ng pagpapala ng katutubong babae, pagkatapos ay may kumpiyansa si Ed Stafford na sumakay sa bangka at mabilis na umalis. Pagdating sa pampang, ang unang ginawa niya ay hubarin ang kanyang pantalon. Ayon sa lumang patakaran, upang lubusang makisama sa kalikasan, dala niya lamang ang kamera, ekstrang baterya, at isang satellite phone para sa pagtakas kung kinakailangan. Habang sinusuri ang terrain, batay sa kanyang maraming taon ng karanasan sa kagubatan, hinuha niya na sa dulo ng kanyon sa unahan ay posibleng makakita ng tubig. Walang imik, agad siyang umalis, at nang makarating siya, natuklasan niyang tag-araw nga. Ang sapa ay tuyong-tuyo, walang bakas ng tubig, at ang matinding init ng araw ay halos lutuin ang dalawang itlog ng pugo ni Ed Stafford. Nagsimula nang mahilo ang kanyang ulo dahil sa dehydration, at pakiramdam niya na kung hindi siya agad makainom, baka matapos na ang hamon bago pa man ito magsimula. Sa kabutihang palad, malapit doon ay nakakita siya ng isang stagnant na tubig na malinaw tignan ngunit hindi sigurado kung malinis. Kung sakaling uminom siya at magkaroon ng diarrhea, mahirap sisihin ang sinuman. Matapos ang matinding pag-iisip, ngunit dahil sa kritikal na sitwasyon, naglakas loob siyang uminom. Uminom siya ng halos kalahating tiyan at saka na lang iisipin ang iba. Hindi pa siya nakakalakad ng ilang hakbang matapos uminom nang makakita siya ng isang maliit na lawa sa malapit. Ang lugar na ito ay talagang perpekto para sa pagtatayo ng kampo. Siyempre, kailangan niyang suriing mabuti ang mga banta sa paligid. Lalo na ang mga buwaya na palihim na lumalapit sa hating gabi. Kung matamaan ka, hindi mo na kailangan pang ihatid ng sinuman pa uwi. Matapos suriin ng mabuti, pansamantalang nakaramdam ng kapanatagan si Ed Stafford, matapos ay inayos ang kanyang tulugan. Hindi niya hahayaang nakalabas si Peter sa hangin ng ganoon. Buti na lang at mayroong ligaw na pinya sa malapit na makakalutas sa problemang ito. Matapos ang ilang oras na pagpapagal, opisyal nang nabuo ang limitadong edisyon ng Damong Palda. Napakaganda nito at mayroon pang mahigit 2 oras bago dumilim. Gutom na pala siya ng 3 beses nang hindi niya namamalayan. Sinamantala niya ang oras bago dumilim at nagpasya na bumalik sa dalampasigan upang maghanap ng protina. Nang makarating siya doon, nakita niya na humupa na ang tubig at lumitaw ang isang malawak na bahagi ng batuhan. Kung swertehin, maaari siyang magkaroon ng libreng seafood feast ngayong araw. Agad na sinimulan ni Ed Stafford ang kanyang libreng operasyon sa pangangaso ng pagkain. Hindi nagtagal, natuklasan niya ang isang buong patch ng talaba na nakakapit sa mga bato. Bagamat maliit lang ang nilalaman ng protina sa talaba, mas mabuti na ito kaysa wala. Ang pinakamahalaga ay mapuno nito ang kanyang gutom na tiyan. Patuloy siyang kumuha at kumain hanggang sa papalubog na ang araw, at pagkatapos ay nag-aatubili siyang maghanda upang bumalik sa kampo. Ilang hakbang pa lamang siya nang tuluyang lumubog ang araw sa abot tanaw. Agad siyang nataranta. Kung sakaling matapakan niya ang isang makamandag na ahas sa daan, mamatay lang siya sa lamig doon.
Sa kabutihang palad, mayroong infrared night vision mode ang kamera. Sa wakas ay nakabalik din siya sa kampo. Dahil sa kakulangan sa oras, hindi makapagpatayo ng tirahan si Ed Stafford, kaya't kailangan lang niyang matulog sa lupa magdamag. Kinabukasan, paggising niya, nakakita siya ng isang nalunod na daga. Malamang, natapakan niya ito kagabi. Kung hindi dahil sa natural na seafood kahapon, malamang ay kinain na niya ito ng buo. Susunod, bago pa masyadong mainit ang sikat ng araw, plano niyang pumunta sa kabilang panig ng look upang subukan ang kanyang kapalaran. Ngunit kailangan niyang makabalik bago tumaas ang tubig. Ayaw niyang makipagsolo sa mga buwaya sa alat na tubig. Sa daan, pinahid din niya ang ilang putik bilang natural na sunscreen. Pagdating niya sa lugar, nakapulot lang siya ng ilang plastik na bote at isang malaking buoy. Pagkatapos ay tinipon niya ang lahat at dinala pa uwi upang kolektahin ang sariwang tubig. Sa kanyang pagbabalik, nakakita si Ed Stafford ng puno ng eucalyptus. Ang makapal na balat nito ay magandang insulator. Ang paggamit nito bilang kutson ang pinakamahusay na pagpipilian sa kagubatan. Siyempre, hindi niya ito pinalampas at kumuha siya ng ilang malalaking piraso upang dalhin sa kampo. Pagdating, nagpatuloy siya sa pagpitas ng ilang damong lemon sa malapit upang ilagay sa ilalim. Nang matapos ang lahat, dumilim na. Isa na namang araw ng pagkagutom ang lumipas. Ngunit para sa kanya, napakapamilyar na nito. Makayanan niya ang gutom, ngunit kailangan niyang maging komportable kapag natutulog sa gabi. Sa ikatlong araw, gumising siyang masigla salamat sa bagong kutson. Upang makahanap ng mas mahusay na pagkain, nagpasya siyang lumipat ng kampo malapit sa dalampasigan. Nang matapos ang paghahanda, pinuno niya ng sariwang tubig ang mga bote at dinala ang lahat sa bagong lugar. Sa maingat na pagsusuri batay sa Pythagorean Theorem, ang bagong lokasyon ng kampo ni Ed Stafford ay nasa pagitan ng oyster bed at ng pinagkukunan ng tubig. Maraming bato sa paligid na maaaring gamitin bilang harang sa hangin. Pagkatapos ay inayos niya ang mga bato ng paunti-unti at sa ibabaw ay inilagay ang mga tuyong sanga. Buong araw siyang nagtrabaho ng husto at halos tapos na ang bagong tirahan. Lihim siyang natutuwa dahil malapit na siyang magkaroon ng homestay na may view ng dagat. Sino ang mag-aakala na habang umiinom siya ng tubig, natuklasan niya na may butas ang bote? Biglang gumuho ang plano na wala ang imbakan ng sariwang tubig. Nangangahulugan ito na kailangan niyang harapin ang panganib ng dehydration, kaya't kinailangan niyang talikuran ang bagong kampo. Walang ibang pagpipilian, bumalik siya sa lumang lugar sa kanyon upang magpalipas ng gabi. Pagsapit ng ikaapat na araw, dahil abala siya kahapon sa pagtatayo ng bagong kampo. Kinagabihan, hindi pa nakakakain si Ed Stafford mula pa kahapon, kaya't sa umagang ito ay labis siyang nagugutom at nanghihina ang buong katawan niya. Sa kabutihang palad, ang buoy na napulot niya noon ay nagamit din sa huli. Kung susunugin lang ito upang makagawa ng maliit na butas, maaari itong maging pansamantalang lalagyan ng tubig. Nang matukoy na ang plano, agad siyang nagsimulang maghanda ng mga kagamitan para sa pagpasimula ng apoy. Binalatan niya ang puno at muling binalutan upang maging lubid. Kaya, agad siyang nagkaroon ng napakatibay na lubid. Handa na ang lahat ng paghahanda. Susunod ay ang pagngingitngit ng ngipin at ang masiglang paggiling. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang nagkiskisan, ngunit sa wakas ay lumitaw ang unang apoy.
Ang mga nakaraang pagkabigo ay nagdulot sa kanya ng matinding psikolohikal na trauma. Sa pagkakataong ito, nagtagumpay siya mula sa simula at labis siyang natuwa at halos maiyak. Sa wakas ay may apoy na, naghintay hanggang sa lumambot ang plastik na buoy. Kinuha niya ito at sinaksak ng sanga upang gumawa ng butas, pagkatapos ay pinuno ng tubig sa loob. Pagkatapos, dinala niya ang kanyang gamit at bumalik sa bagong kampo sa tabing dagat. Sugatan na ang kanyang paa at kailangan pa niyang maglakad ng malayo. Ang paglalakbay pabalik ay labis siyang pinagod. Nagpahinga siya sandali at pagkatapos ay muling naghanap ng protina. Sa oras na ito, labis na siyang nagugutom kaya't halos mabaliw na siya, kinakain niya ang anumang makita niya. Nagbubulungan at kumakain habang naglalakad, pansamantalang nabusog. Hindi niya nakalimutang magbalot ng kaunti upang ihawin. Pagbalik sa kampo, una niyang inihaw ang mga sea snail at hermit crab. Pagkalipas ng ilang minuto, kumalat ang masarap na amoy sa lahat ng dako. Hindi na siya makapaghintay, kinuha niya ito at kinain ang buong shell at laman. Malutong, malinamnam at parang manok ang lasa. Malugod si Ed Stafford pagkatapos kumain. Nang mabusog na siya, kalmado siyang umupo at nagmuni-muni sa tanawin ng dagat. Lumipas ang 6 na araw. Pagkatapos ng walang tigil na pagsisikap, sa wakas ay nagkaroon na rin siya ng sapat na sariwang tubig at apoy. Dalawang mahahalagang elemento para mabuhay, ngunit upang patunayan na kaya niyang manatiling buhay sa mahabang panahon, nagpasya siyang subukang mangisda upang magbago ng panlasa. Idinikit niya ang isang sanga ng puno sa apoy sandali, pagkatapos ay kinuha at hinasa upang maging sibat. May sandata na sa kamay, pumunta siya sa loob na ilang kilometro ang layo upang ipakita ang kanyang kasanayan. Ginamit niya ang paraan ng pagbukas ng bibig upang tingnan kung may isda na dadaan. Hindi niya alam kung gaano nakatagal siya nakatayo sa ilalim ng matinding sikat ng araw. Hindi lang si Ed Stafford ang walang nakitang isda, kundi halos mawalan pa siya ng malay dahil sa init ng araw. Pakiramdam niya ay mali ang napili niyang lokasyon. Nagpasya siyang lumipat ng lugar para subukan ang kanyang kapalaran. Ngunit ang matatalim na damo at bato sa daan ay nagdulot ng matinding sakit sa kanyang sugatang mga paa. Matapos mag-isip ng paulit-ulit, naramdaman niyang hindi sulit na pahirapan ang kanyang sarili para lang sa kaunting pagkain. Mas mabuti pang bumalik sa kampo at magpatuloy na magutom. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang tirahan sa estado ng matinding pagod. Pagkatapos ng maikling pahinga, natuklasan niya ang isang puno ng baobab sa malapit. Ang bunga ng punong ito ay isang tunay na kayamanan, isa sa mga pagkain na may pinakamataas na calorie content sa mundo. Ang nilalaman ng bitamina C sa loob ay mas mataas kaysa sa ibang prutas. Ang tanging depekto ay matigas ito na parang bato. Ang solusyon ay nguyain ang buto sa loob at ihawin upang kainin. Bukod pa rito, natuklasan din ang ilang kristal ng asin sa lupa. Ito ay tunay na mahalagang regalo mula sa Mother Nature. Dahil may mga buto at asin, kailangan niyang bumalik kaagad. Inilagay niya ang mga pinaghiwalay na buto sa isang shell na napulot niya sa dalampasigan. Inilagay niya ito sa grill at naghintay lang sandali. Pagkalipas ng kalahating oras, sa tingin niya ay okay na at agad niyang kinain ng walang pag-aalinlangan. Nang ilagay niya ito sa bibig, ito ay malutong at ang lasa ay parang popcorn.
Napakasarap na hindi na siya makatigil sa pagkain. Unti-unting dumilim at nagsimula na ang bagong araw. Kinabukasan ng umaga, nakita ni Ed Stafford ang isang fishing line sa dalampasigan. Agad na nagliyab muli ang kanyang kagustuhang kumain ng isda. Sinundan niya ang fishing line na napulot niya at hindi nagtagal ay nakakita siya ng isang kawil. Ito ay tulad ng paghahanap ng isang malalim na tulog na nakatagpo ng isang panaginip. Mabilis siyang naghanap ng ilang maliliit na sea snail sa malapit bilang pain. Dinala niya ang mga napulot niya sa kampo, muling inayos ang fishing line at nagdagdag ng isang bato bilang pabigat. Naalala niya ang huling beses na halos masunog siya sa araw nang manghuli siya ng isda. Sa pagkakataong ito, naging maingat siya at nagpahid ng putik sa kanyang katawan bilang homemade sunscreen. Nang matapos ang paghahanda, ang kanyon sa unahan ang perpektong lugar para sa pangingisda. Pagkatapos ay puno ng kumpiyansa siyang lumapit. Matapos ikabit ang pain sa kawil, inihagis niya ito sa tubig at umupo upang maghintay. Hindi niya alam kung gaano nakatagal siya naghihintay, ngunit walang anumang nangyari. Ang nagliliyab na sikat ng araw ay nagdudulot kay Ed Stafford na magtanong sa kanyang buhay. Hindi siya sumuko, lumipat siya sa ibang lugar na maililim upang muling subukan. Nakita niyang may mga isda na lumalangoy sa tubig, at sa sobrang gutom niya ay tumutulo ang kanyang laway. Akala niya sa pagkakataong ito ay sigurado na. Ngunit matapos ang mahabang paghihintay, hindi pa rin kumagat ang isda. Ang naisip niyang inihaw na isda ay tila naglaho na parang usok. Muling gumuho ang kanyang pag-asa at hindi siya makauwi ng walang dala. Kahit na hindi siya makahuli ng isda, kailangan niyang uminom ng tubig bago bumalik sa kampo. Unti-unting dumilim at patuloy siyang nag-iisip tungkol sa kanyang kalungkutan dahil sa kawalan ng isda. Dumating ang gabi at isa na namang gabi ang kanyang nilabanan. Kinabukasan ng umaga, muling lumitaw ang malawak na ngiti sa kanyang mukha. Tinagalog translation, lumabas na, araw na pala ng ika-negatibo 10. Sa wakas, nakatakas din si Ed Stafford sa pagkain ng mga talaba araw-araw. Dahil hindi niya alam kung saan ilalabas ang kinain. Habang naghihintay siya, unti-unting lumitaw ang helicopter at mabilis siyang tumakbo papalapit, opisyal na umalis sa impyernong lugar na ito. Sa susunod na bahagi, sa pagkakataong ito ay hamunin niya ang kanyang sarili na mabuhay sa kagubatan ng Panama. Ang lugar na ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamahirap at pinakamabangis na lugar sa mundo. Nakasakay siya sa isang maliit na bangka, papasok sa hangganan ng Panama at Bangmen. Dito, hindi lamang mapanganib na hayop ang naroroon, kundi marami ring panganib mula sa mga tao. Sa wakas, dumaong din ang bangka sa dalampasigan. Dala ang kanyang backpack, bumaba si Ed Stafford. Sa pagkakataong ito, sinunod pa rin niya ang dating patakaran na walang dalang anumang kagamitan para mabuhay. Mayroon lang siyang backpack na puno ng kagamitan sa pagkuha ng video at isang first aid kit. Una, pinalipad niya ang drone upang suriin ang kalapit na lupain. Pagkatapos, itinanim niya ang isang sanga ng puno sa buhangin at ginamit ang anino ng araw upang matukoy ang direksyon. Nang malinaw na ang direksyon, isinuot niya ang kanyang backpack at nagsimulang maglakbay papasok. Sa oras na ito, habang naglalakad siya sa tabing dagat, nakakita siya ng maraming lumulutang na bagay.
Nagmadali siyang mangalap ng ilang kagamitan na maaaring magamit. Bukod pa rito, nakakuha rin siya ng isang matalim na kutsilyo. Kinuha niya ito at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Hindi nagtagal at nakarating na siya sa makakapal na gubat. Dito, mayroong isang maliit na sapa. Nagpasya si Ed Stafford na lumakad sa tabi ng sapa. Ang hangin sa gubat ay labis na mamasa-masa at mainit. Mabilis na nawawala ng tubig ang kanyang katawan. Nang makarating siya sa isang putikang tubig, kahit hindi pa ito nalinis, kailangan niya itong lunukin ng ilang beses upang mabawasan ang kanyang pagkauhaw. Pagkatapos ay nagpatuloy siyang lumakad sa tabi ng sapa. Sa araw na iyon, naglakad siya ng ilang oras ng tuloy-tuloy patungo sa silangan. Habang nagpapatuloy siya, lalong naging matarik at mahirap lakarin ang sapa. Sa isang bahagi ay kinailangan pa niyang umakyat sa isang matarik na dalisdis, at ang kanyang pawis ay tumulo na parang naliligo. Papalubog na rin ang araw, kaya't nagpasya siyang huminto at magpahinga sa tabi ng sapa. Wala siyang oras upang magtayo ng tirahan, kaya't pansamantalang nakahiga lang siya sa tabi ng sapa magdamag. Kinabukasan ng umaga, paggising niya, ang unang ginawa niya ay uminom ng kaunting tubig. Nagpatuloy siya sa paglalakad sa tabi ng sapa. Hindi pa nakakalayo si Ed Stafford nang matuklasan niya na mayroong isang malaking dalisdis sa unahan na humaharang sa daan. Sa harap niya ay isang makinis na bangin, kaya't kailangan niyang maghanap ng ibang daan. Umalis siya sa sapa at nagsimulang umakyat sa gilid ng dalisdis. Inabot siya ng halos isang oras, pawis na pawis, ngunit hindi pa rin niya nakikita ang tuktok ng dalisdis. Huminto siya sa kagubatan upang magpahinga at pagkatapos ay nagpatuloy sa pag-akyat. Patuloy na umaagos ang pawis, ngunit wala ng tubig sa kanyang katawan. Ang matinding kakulangan sa tubig ay halos maubos ang kanyang lakas. Basang-basa siya at nahihilo. Labis siyang nauhaw kaya't nagsisisi siya sa pagpili ng landas na ito. Ngunit sa oras na ito, nakalayo na siya at hindi na siya makabalik, kaya't kailangan niyang tiisin ang hirap. Nagpahinga sandali si Ed Stafford at nagpatuloy sa pag-akyat sa matarik na dalisdis. Bigla, mula sa gitna ng mga puno sa unahan, may sumilip na liwanag na nagpapahiwatig na malapit na siya sa tuktok ng bundok. Pinabilis niya ang kanyang pag-akyat hanggang sa makatayo na siya sa tuktok ng bundok. Sa di kalayuan, nakita niya ang dalampasigan, ang lugar na kailangan niyang puntahan. Ngunit sa pagitan niya at ng dalampasigan ay mayroon pa ring makakapal na kagubatan. Sandali siyang nagmuni-muni pagkatapos ay nagsimulang bumaba sa dalisdis. Kumpara sa pag-akyat, mas hindi nakakapagod ang pagbaba. Ngunit dahil labis siyang napagod kanina, kailangan niyang huminto at magpahinga pagkatapos ng maikling paglalakad. Hindi pa rin nawawala ang kanyang pagkauhaw, at lalong naging pagod siya habang naglalakad. Habang nahihirapan siya dahil sa matinding pagkauhaw, bigla niyang napansin ang isang malaking puno sa tabi ng daan. Doon ay tumubo ang ilang bagay na mukhang dilaw na pipino. Hindi malinaw kung ano ang mga ito, ngunit mukhang nakakapresko. Nagpasya si Ed Stafford na subukan at kagatin ang isang piraso, at nakita niyang walang problema. Kaya, walang pag-aatubili, kinain niya ang mga ito ng isa-isa, isang prutas at isa pa. Sabay-sabay siyang nagdagdag ng tubig at enerhiya, at sa wakas ay nabawi niya ang kaunting sigla. Gayunpaman, sa kalikasan, dapat pa ring mag-ingat sa mga halaman na hindi alam ang pinagmulan. Matapos kumain, nagpatuloy siya sa pagbaba sa dalisdis, at habang naglalakad at dumadaan sa mga halaman, natuklasan niya ang isang malaking grupo ng mga baging.
Alam niyang may ilang baging doon na naglalaman ng maraming tubig, kaya't lumapit siya sa isang malaking baging upang subukan ang kanyang kapalaran. Kinuha niya ang kutsilyo na napulot niya kanina sa dalampasigan. Kinaputol ni Ed Stafford ang baging ng matagal at natuklasan niyang wala itong kahit isang patak ng tubig. Sayang lang ang pagod, kaya't umalis na lang siya sa lugar na iyon at nagpatuloy sa pagtawid sa makakapal na kagubatan. Matapos ang maikling paglalakad, nakakita siya ng isang maliit na sapa. Sinundan niya ang sapa sandali at sa unahan ay lumitaw ang isang putikang tubig, ngunit sa kulay ng tubig, agad siyang nawala ng pag-asa. Napakadumi at napakakapal nito. Nag-isip siya sandali, inilagay ang kanyang gamit sa isang tabi, at nagsimulang maghukay ng butas. Hindi nagtagal ay nakahukay siya ng butas na unti-unting pinapasukan ng tubig. Hindi muna siya uminom, kailangan niyang hintayin na luminaw ang tubig. Habang naghihintay, tumayo siya upang suriin ang paligid. Sa kabutihang palad, nakakita siya ng ilang bote sa kagubatan. Kaya, ngayon ay makakapag-imbak na siya ng tubig. Bitbit ang mga bote pabalik sa butas ng tubig, pinuno ni Ed Stafford ang bawat bote. Kinuha niya ang isang bote at uminom ng malaki, ang kulay nito ay parang sariwang gatas na may putik sa gitna ng kagubatan. Nakatulong ito sa pagbawas ng kanyang pagkauhaw, ngunit hindi niya alam kung sasakit ang kanyang tiyan. Maingat siyang tumawag sa doktor, nagbilin para sa kanyang huling habilin. Pagkatapos ay tumayo siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Dahil mayroon na siyang supply ng tubig, mas naging kumpiyansa siya. Sa daan, muntik na siyang masaksak ng matatalim na tinik. Buti na lang at nakaiwas siya at nagpatuloy. Hindi nagtagal ay nakarating siya sa isang sapa. Ngayon ay hindi na niya kailangang inumin ang putik na tubig na iyon. Ang tubig dito ay mas malinis at naligo pa siya. Natuklasan din niya na maraming isda sa tubig. Gabi na, kaya't agad na dumilim. Humanap si Ed Stafford ng isang bukas na espasyo sa tabi ng sapa at doon muna nagpalipas ng gabi. Kinabukasan ng umaga, paggising niya, agad siyang pumunta sa pampang ng sapa, tinitignan ang mga isda na lumalangoy sa tubig. Nagkaroon siya ng ideya, gupitin ang mga ulo ng ilang magkakaparehong plastik na bote, baligtarin ang mga ito, at ipasok sa katawan ng bote. Kaya, nakagawa na siya ng mini fish trap at gumawa siya agad ng tatlo. Para sa pain, nakahanap siya ng ilang langgam sa malapit, at mayroon ding maliliit na palaka, inilagay niya ang lahat sa mga bitag bilang pain. Pagkatapos, dinala niya ang tatlong fish trap at inilagay sa tatlong magkakaibang bahagi ng tubig. Matapos ang bahagi ng pagbitag, sumunod naman ang pagpasimula ng apoy. Nagsimula siyang gumawa ng pana at drill stick at inihanda ang tuyong pugad ng damo. Muling kinayod at nagpatuloy. Matapos ang 2.5 oras, sa wakas ay nakakita rin siya ng kaunting apoy. Lumuhod si Ed Stafford at dahan-dahang hinipan ang tuyong damo. Lumitaw ang maliit na apoy, nagtagumpay siyang makapagpasimula ng apoy. Dahil mayroon ng apoy, sinuri niya ang mga bitag. Lumusong siya sa tubig upang tingnan at sa unang bitag pa lang ay mayroon ng isda. Mukhang maswerte talaga siya ngayong araw. Lahat ng tatlong bitag ay may huli at matapos ang paunang pagproseso, inihaw niya ang mga ito sa apoy. Naghintay siya sandali at kinain ang inihaw na isda na malutong. Masarap nga, ngunit napakaliit nito para mabusog siya. Ito ay parang merienda lamang. Pagsapit ng gabi, umupo siya sa tabi ng apoy. Isang araw na naman ang lumipas. Pagsapit ng ika-5 araw, maaga siyang gumising upang mag-imbak ng mas maraming tubig para dalhin. Pagkatapos ay umalis siya sa ilog at pumasok sa kagubatan na puno ng mga palumpong.
Mainit ang panahon kaya't patuloy siyang pinapawisan habang naglalakad at hindi sapat ang anumang dami ng tubig na iniinom niya. Hindi nagtagal at naubos na ang tubig sa kanyang bote. Marty Ed Stafford sa pag-aalala dahil sa kakulangan ng tubig, kaya't pinabilis niya ang kanyang paglakad. Matapos tawirin ang kagubatan sa loob ng 2 oras, sa wakas ay nakita rin niya ang ilog. Nagalak ang kanyang mukha at lumusong sa tubig upang magpalamig. Pagkatapos ay tumayo siya at nakita ang bakas ng tao sa malapit. Dahil walang silbi ang pagkain, bigla siyang naisip na gumawa ng kasangkapan para sa pangangaso. Naghanap siya ng tuwid na sanga sa kagubatan, hinasa ang dulo nito upang maging matalim at idinikit sa dulo ng patpat. Kinuha niya ang nababanat na goma sa kanyang backpack upang gamitin bilang tirador. Pansamantalang sinubukan niya ito at nakita niyang napakalakas nito, kaya't sinimulan niya ang kanyang pangangaso ngayong araw. Dinala niya ang kanyang mga kagamitan sa tabi ng sapa at pagkatapos ay lumusong sa tubig. May mga isda sa paligid ngunit hindi madaling huliin ang mga ito. Hindi niya alam kung ilang beses siyang sumablay, ngunit sa huli ay nakasibat din siya ng isa. Nataas ni Ed Stafford ang sibat na may isda at masaya ang kanyang mukha. Ngayong araw, nakahuli siya ng 2 isda, bawat isa ay humigit kumulang 150 gramo. Nang handa na siyang magluto sa pampang, tumingala siya at nakita ang isang kumpol ng saging sa kabilang pampang. Lumapit siya at sinuntok ang puno. Nang bumagsak ang puno ng saging, nakuha niya ang buong kumpol. Dinala niya ang kumpol ng saging, nilagyan ng tubig ang palayok at inilagay ang isda. Nagdagdag din siya ng ilang saging upang lutuin kasama. Marami pa siyang natirang saging, kaya't kumain siya ng ilan upang mabawasan ang kanyang gutom. Pagsapit ng gabi, umupo siya at nilasa ang mainit na saging at nilagang isda. Ang matamis na lasa ng saging na pinagsama sa amoy ng isda ay mahirap pintasan. Pagsapit ng ika-6 na araw, pumunta siya sa sapa upang uminom ng tubig, pinuno ang kanyang bote, at nagpatuloy sa kanyang paglalakbay sa kagubatan. Buong araw na iyon ay hindi pa rin nakalabas si Ed Stafford sa makakapal na kagubatan. Ganoon din ang nangyari hanggang sa ika-10 araw, ang kagubatan ay nasa lahat ng panig at hindi makita ang hangganan, ngunit kailangan pa ring magpatuloy. Pagkatapos ng ilang oras ng paglalakad, bigla siyang nakakita ng lugar na puro puno ng saging. Matapos tawirin ang lugar na iyon, nakakita naman siya ng ilog na humaharang sa kanyang harapan. Hindi niya sigurado kung nakarating na siya sa kanyang destinasyon, ngunit uminom siya ng tubig, at bigla siyang nakakita ng bangka na nakadaong sa malapit. Sa oras na ito, nalaman niya na nakarating na pala siya sa dulo. Nagtagumpay din ang hamon na ito.